Mga idol at mga kababayan, pinakamalaking patrol vessel ng Philippine Coast Guard na Teresa Magbanua, umalis sa Sabina o Escoda Shoal matapos ng limang buwan pamamalagi. Mga crew ng patrol vessel, gutom at may mga sakit na dahil sa ilang linggo kulang ang supply. Matapos ng limang buwan deployment sa Escoda Shoal ng B R P Teresa Magbanua ay tuluyan ng bumalik ang naturang patrol vessel sa port ng Palawan, upang magsagawa ng repair sa nasabing patrol ship at magamot ang mga personnel nito na nagkasakit dahil sa tagal ng nasabing deployment. Ang pagpapabalik ng B R P Teresa Magbanua sa Escoda Shoal ay bahagi ng mas malawak na hakbang ng pamahalaan ng Pilipinas, upang palakasin ang depensa at proteksyon ng ating teritoryo sa West Philippine Sea. Narito ang mga pangunahing ginagawa at plano ngayon ng National Defense at ng National Government matapos nitong pabalikan ang B R P Teresa Magbanua. Patuloy na pagpapatrolya at pagpapakita ng presensya. Mahalaga ang pagpapatrolya ng mga barko ng Philippine Coast Guard at ng Philippine Navy upang ipakita ang patuloy na paggiit ng soberanya ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ang pagpapabalik ng B R P Teresa Magbanua ay indikasyon na hindi bibitaw ang pamahalaan sa pagpapakita ng presensya sa mga teritoryong inaangkin ng bansa. Pakikipag-ugnayan sa ibang bansa. Ang Department of Foreign Affairs, D F A, at Department of National Defense, D N D, ay aktibong nakikipag-ugnayan sa iba't ibang bansa, tulad ng Estados Unidos, Australia, at mga miyembro ng ASEAN, upang palakasin ang diplomatic ties at military cooperation. Ito ay upang makakuha ng suporta, lalo na sa pagdedepensa ng ating karagatan. Modernisasyon ng hukbong sandatahan. Patuloy ang modernization efforts ng Armed Forces of the Philippines, A F P, kabilang ang mga bagong pagbili ng barko, radar, missile systems, at iba pang kagamitan. Layunin nitong mapalakas ang kapasidad ng bansa na ipagtanggol ang ating teritoryo mula sa anumang banta. Diplomatikong aksyon. Nagpapatuloy din ang diplomatic protests ng Pilipinas laban sa mga hakbang ng ibang bansa, lalo na ang China, sa West Philippine Sea. Ang D F A ay nagsasampa ng mga protesta tuwing may paglabag sa soberanya ng Pilipinas, katulad ng mga insidente ng harassment o pagbabantang militar. Pagpapatibay ng legal na posisyon. Ang gobyerno ay nagpapaalala na mayroong arbitral ruling noong twenty sixteen na pabor sa Pilipinas. Patuloy nilang ginagamit ito bilang legal na basehan sa mga negosasyon at diplomatic engagements upang protektahan ang mga interes ng bansa sa rehiyon. Kooperasyon sa mga rehiyonal na inisyatiba. May mga plano rin ang pamahalaan na makipagtulungan sa mga regional initiatives tulad ng ASEAN Code of Conduct para mabawasan ang tensyon sa South China Sea at maisulong ang maayos at mapayapang resolusyon sa mga sigalot. Sa mga nagtatanong naman, paano kung sakaling makuha ng China ang full control sa Escoda Shoal?
Ano na ang maaring mangyari sa ibang isla at reef na sakop ng Pilipinas? Ang kasagutan natin, maaaring magkaroon ng malalaking implikasyon sa seguridad at soberanya ng Pilipinas, at maaaring ito ay magresulta sa senaryong katulad ng nangyari noong twenty twelve sa Scarborough Shoal. Narito ang mga posibleng mangyari. Pagkawala ng akses at soberanya ng Pilipinas. Kapag na-control ng China ang Escoda Shoal, maaaring mawala ng pisikal na akses ang Pilipinas sa bahaging iyon ng West Philippine Sea. Ito ay magiging malinaw na banta sa soberanya ng bansa, katulad ng nangyari sa Scarborough Shoal noong twenty twelve, kung saan unti-unting nawala ang kontrol ng Pilipinas at hindi na ito makalapit sa lugar. Posibilidad ng land reclamation at militarisasyon. Katulad ng ginawa ng China sa iba pang mga lugar sa South China Sea, posibleng magsagawa sila ng land reclamation sa Escoda Shoal at magtayo ng mga artificial na isla. Kapag ito'y nangyari, maaaring magkaroon ng malalaking military installations tulad ng airstrips, radar stations, missile systems, at mga naval facilities, na magpapalakas ng presensya ng China sa rehiyon. Ang mga artificial na isla sa South China Sea ay ginawang strategic military outposts ng China, kaya't kung magtayo sila sa Escoda Shoal, posibleng maging bahagi ito ng kanilang pagpapalawak ng kapangyarihan sa rehiyon. Pagtaas ng tensyon at diplomatic crisis. Ang ganitong hakbang ng China ay maaaring magdulot ng mas matinding tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China, pati na rin sa ibang bansa sa rehiyon. Maaari rin itong mag-udyok ng mas malalim na diplomatic crisis, gaya ng nangyari noong twenty twelve. Posibleng magkaroon ng mga diplomatic protests mula sa Pilipinas at iba pang bansa, tulad ng Estados Unidos, na tutol sa pag-angkin ng China sa mga teritoryong nasa ilalim ng Exclusive Economic Zone, E E Z, ng Pilipinas. Pagkawala ng yaman dagat at mga likas na yaman. Kapag nawala sa kontrol ng Pilipinas ang Escoda Shoal, makakaapekto ito sa pangingisda at ibang economic activities ng mga Pilipinong umaasa sa mga yaman dagat sa lugar na iyon. Ang mga coral reefs at marine resources ay posibleng masira kung gagawa ng land reclamation, gaya ng nangyari sa iba pang bahagi ng South China Sea. Potential for international legal. Bagamat may ruling ang Arbitral Tribunal noong twenty sixteen na pabor sa Pilipinas, maaaring magkaroon ng renewed efforts ang gobyerno ng Pilipinas para sa mas matibay na international legal action kung sakaling sakupin ng China ang Escoda Shoal. Gayunpaman, magiging hamon pa rin ito, lalo na't hindi kinikilala ng China ang ruling na ito. Paghahambing sa twenty twelve incident. Ang twenty twelve incident sa Scarborough Shoal ay isang mahalagang turning point kung saan nagkaroon ng standoff ang Pilipinas at China. Sa kalaunan, umatras ang Pilipinas matapos ang pressure mula sa mga negosasyon, habang ang China ay nanatili at nagpatuloy sa kontrol sa shoal.
Kung mauulit ang ganitong senaryo sa Escoda Shoal, maaaring magaya ang nangyari, na magdudulot ng permanenteng pagkawala ng kontrol ng Pilipinas sa lugar. Sa kabuuan, kung makuha ng China ang full control sa Escoda Shoal, malaki ang posibilidad na ito ay magresulta sa land reclamation, militarisasyon, at pagtaas ng tensyon sa rehiyon, isang senaryo na katulad ng dalawang libo't labindalawang incident at maaaring magpatibay ng presensya ng China sa West Philippine Sea. Para naman sa mga politiko, anti-government, pro-China at mga kapwa ko Pilipino ay may gusto lang akong sabihin sa inyo. Hindi na tayo pwedeng magbulag-bulagan. Hindi na tayo pwedeng magtulog-tulugan. Ang ating mga karagatan, ang ating mga likas na yaman, at ang ating soberanya ay unti-unting hinahamon ng mga puwersang dayuhan at ano ang ginagawa ng mga pinuno natin. Habang ang China ay patuloy na nagtatayo ng mga isla at naglalagay ng mga base militar sa ating karagatan, maraming politiko ang tila walang pakialam. Ano ang silbi ng ating mandato kung hindi natin kayang ipaglaban ang ating teritoryo? Nasaan ang mga aksyon laban sa patuloy na panghihimasok ng China sa West Philippine Sea? Ito ba ang pamumunong ipinangako ninyo sa taong bayan? Ang magpakakampante habang hinaharap ng ating bansa ang isa sa pinakamalaking banta sa ating kalayaan. Mga politiko, kailan kayo gigising? At nasaan na ang ipinangako niyong modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines? Napakabagal ng progreso, habang ang ating mga sundalo ay umaasa pa rin sa mga lumang kagamitan. Paano natin ipagtatanggol ang ating teritoryo kung sa bawat hakbang, palaging may kakulangan sa pondo, desisyon, at aksyon? Ang ating mga mangingisda, ang ating mga sundalo, at ang bawat Pilipinong umaasa sa ating karagatan ay patuloy na naghihintay ng tunay na aksyon. Huwag niyong hayaang mawala sa atin ang ating karapatan, ang ating kinabukasan, dahil sa inyong pagkukulang. Ngayon, oras na para kumilos. Hindi na sapat ang mga pangako at palusot. Hindi na sapat ang pagiging kampante sa harap ng banta. Sa bawat araw na lumilipas, ang ating kalayaan ay tinatapyasan, at kung hindi tayo kikilos, tuluyan na itong mawawala. Pilipinas, ito ang ating tahanan. At ito ay ipaglalaban natin, kasama man o wala ang mga politiko. Pero sana, sa oras na ito, piliin ninyong kumilos, para sa bayan, para sa kinabukasan.